Okay.
Matras ka, matras ka.
Okay.
Ano, matuna ini. Panganyan na eh.
Okay na sabi na, matras ka na.
Matras ka, matras ka, yan na ini.
Okay na gano'n.
Ano yan?
<laughs>
Malaot niya pa, ana. At yun ay ganit ang sino, pero ito lala, ma.
Tumalo kayo.
O, na yung kanyang lumaban eh.
Yan na.
Linaban niya pa nalaot.
Ano lumaban eh.
Ay, dana.
Dinner kaya eh.
Ala niya, ano may tanggal yan.
Oo, siyempre, kung balo ng balo metang ko dyan.
Eh, napigilan, gagagay-gay niya.
Wala, paglokuha na eh.
At buri mo sabihin at barakal atin pala mga dagol talaga, matyabengi.
Wow. O, ipin metong may William may nakit, minuli niya kaya ginawa yung pangawil na.
Kinamag.
Ginawa yung pangawil na.
Di ba sabi ko kaya palbog niya, bayang manikwa.
Ausan mo kasi, may ginamit yung di na.
Oo, kalupa na niya pahit ka ng mendala, sabihan mo kaya. Palbog na yung pagyaya mo kaya.
Walang gawan eh.
Kahit siya ning dala, abit.
Sabi, ya.
Banda nga magya ka rin.
Na sinabi na, may sabi yung dala na.
Ali, magbuka niya man in dala. O talaga, ikuha ako. Mayalong kasi yan. At niya nga din pakibat eh.
Pero itala pula akong bato ini, dinailan na bengin ha.
Ali ne.
Kasi gini mag 0-0.
Kaya ito, Blue Marlin nyo.
Ano na, Blue Marlin.
Kaya tayo maganda mo.
Talakito kita.
Ay, may ikit. Wala patugot gagaga.
Gagaga.
Balo na nga sa nini, Blue Marlin.
Wow. Kung mga nano, may pasawa na karang akwan tuna.
Uto na dyan ni Jovan eh.
Uto tabalo kayo.
Manyadyak yung papa naman. Ano di na nim.
<laughs> Nano ka mas mo karang balbas na?
Ramon Mitra.
<laughs> Ramon Mitra.
Pangalan naman, alam mo na mo yung kaya. Laro.
Oh, teka swerte.
Ta, bitame!
Subukan niya ba? Potay ka swerte oh.
Patay ka swerte.
Bot mo masaya matuking kaya kang kay
Aliyo,
<laughs>
rabay.
yaku pala, pobre men, gatuki oh.
Ay, eh mo yung nabrengin net ang apain na.
O makanay nyo.
Kapain na.
Tama ra kuya. Baka nano yung manabit, dapat sa pinakakain, makanya no, yung manabit ya, right
Uwo. Pero mo iya na lana ya. Matras kaya na pangalan na ni natin.
Okay eh.
Eh ni ayabot.
Malaot siya pa, ano.
Mala.
Ay, danat, dinaot siya, pinamo. Kane, bilis.
Pa.
Kanya nga bitaning mo kanya. Ay, dana, may tanggal na yan.
Talakito kita, dagol na ita.
Duo. Ang stick na akin may bilog yung makanya eh.
<laughs> Bilog ang kayo.
May bugyang mapakali, susubsob na yung stick na kay lalom.
<laughs>
Talakito kita.
Lapu-lapu yung Blue Marlin yung ano eh.
Liyo.
Blue Marlin ito.
Talakito kita.
No.
Blue Marlin yung ano.
Kaya datang dog tooth.
Nano naman dog food.
Datang dog tooth tuna. Ano balo na ta?
Paglakuan niyo, paglakuan na suta.
Oh, iba.
Kaya kanya magpwesto.
Iba.
Abi ako na taluklukan kita.
<laughs> Aburan wege. Ale, aburan wege saya ta baka tutuki ya balugbog.
Nano ya, ano sila?
Sige na naman.
Eh no, balo na yung dog tooth tuna ini.
Dog food? Dog food ka no?
Dog food.
Dog tooth tuna.
Dog tooth?
Wa.
Oh, yan.
Kita mo nga ang Meg, no balo na lala.
Mabalo yung dog tooth tuna.
Iya mo tama yan.
Alam mo yung dog tooth? Meg, tuna? Dog tooth? <laughs> Oo. Pinag-iba-iba pangalan yung isda eh.
Wagad.
Dog tooth?
Alawi pa rin na pula pong bato kanya.
Oo.
Ano, balo pala rin dog tooth tuna ini.
Mag-YouTube ka kasi bata mo, no?
Paglokuan niyo.
Oh, mag-YouTube ka kasi bata mo la.
Rata cherry pie ako balo mo lang.
Hey!
Biro mo nga, magagisan na rin pain na.
Mabago ah.
Napula po yan, namisabit siya yan.
Ora tang cherry pie, balo mo na rin cherry pie, pikache.
Na ano?
Oh, mo pala balo rito eh. Kaya tang cherry pie, pikache.
Ikachi? Paglokuan niyo.
Punta mo yata kay dulo ng balo na lang isa.
Ay, ito bola ito.
Mamaya, search ko lang ang dog tooth tuna na.
Duse ito.
Ating pa kanong topo to na ano.
Matras ka, matras ka yan. Oh. Eh mo balo nung maklaki ang po nung
Aliya, ana.
balo.
Laot niya pa, ana. Linaot niya pin pala.
Ingkay mo ko rin, itang let, ang kapang malaot siya, itang leting akwame.
Wow, pwersa mi kuko niya.
Wow.
Hindi na pa niya tingin sa Corrales, paano niya?
Ito mong, ano ya?
Paglokohan mo eh.
Paglakuan na, niya pindi ang asawa, nga bulot yun.
Mata barakuda ito.
Na?
Mata barakuda yan.
Ibulog yung makayang kayang
Nga bara ko data ang maragol. Kaya, talakitok.
Talakitok na. Itang talakitok mga dagulbengi.
O tano nga yan sana, salmon nyo.
Itang matuling eh.
panabitan ng letting arne na
Tayo na pepayapit.
o, paetrasan eh, pine, eh nadaramdaman.
Yan ito ramdaman.
Ali, ana, malaot siya, ano, malaot siya pa, ano. Ay, nana niya kasabi na ita, linaot siya. Kanin kain na. Abita niya pati bayad, ana, may tanggal yan.
Ano itong may nano yan? Nga pauli.
Kinuha na kinuha yung kay.
Magkano? Umiyak ba?
Yapi na itang last ng kaita, pero nung tabayanan nita,
Umiyak ba? Ay, gala na, lindagan na, umiyak ba?
Ya, Summer! Summer!
Ulit niya again!
Amo ka, mamatsaying metong.
Babalbak na ito ni Ramon Mister. Emo, day, emo, agad dayo din.
Kita ka po, mapagbalik tayo. Yun! Ano kuha? Na? Ano to ang tamanggala?
Yan na!
Oh, yun. Abita niya, ingka pota, ingka swerte. Basta tatanan mo. Basta pakatanan mo. Andang lumarga ng lumarga. Oh, may nalaman na niya. Action na yan po, nabi yan. Oh, turo kaya kanya, tuturo. Yan! Oh, nagagawa na.
Kaya,
Oh.
Sintakan dia sa kanya.
matras ka, matras ka, yung Arnel. Ala, buri. Ay, metong panabutan ng
Yan na!
panabutan eh, may ayaw. Kamatway mo tugi.
Ali, basta tatanan niya, may bibigi. O, tuki, tatal na niya, lumargaya mo yan eh.
Lalo yung leteng.
Oo, dumuro yung kaya, dumuro pa kaya, lumargaya mga yan. Basta tatalan niya mo bro. Lumargaya mo yan eh. Oo, kaya.
Kasi nga maragul. Dito, sura ka yan. Lumarga yan. Lumarga ya mo niya, may akat mo, tabi kami lalarga la. Lumarga ya ini. Ano niya? Yan, oh, kaya matingin kayo, oh. Wala yan siya sa video yan, oh. Naman, mamaligwa yan, natin katagalan ang pako. Yan! Oh!
Manana ko kay kalalabas ba?